So, yan. Dahil nagantay kayo ng alas 10, hati-hati kayo sa isang pizzeria. So, walang lamangan. One for you. One for you. One for you.
And two for you.
One for you. <laughs> One for you. Kasi mga madam, tatlo sila. So, isa lang yung meron tayong chichirya. So, i-divide natin sa kanila.
Tatlo.
<laughs> Sa tatlo. So, walang lamangan. O, ayan, may hati ha. May hati. May hati. Ka.
Ba yan?
Siyempre, kailangan patas may hati.
Bakit may mga hati-hati dyan?
Siyempre. So, kasi yung isa walang hati, hatiin natin to. So, talagang hating-hating magkakapatid dyan. So, walang labis, walang kulang. Pati yung mugmog, ayan. Ayan ha. Pati mugmog, hating-hati pa rin. So, ayan. So, ayan.
Video ko lang naman eh.
O, ayan. So, ayan. Oo, pop, pop. Teka lang. Hindi pa. Wait lang. Talagang kitang-kita nyo mga madam kung sino matakaw. So, yan. Na, kamay. So, nahati na natin. Wala nang laman. Teka. Kumuha kayo doon ng tubig. Tubig na inumin. Sige, tigi-tigisa. Kumuha kayo tubig doon.
Ang galing, kakaurong kulang.
Hayaan mo na, iinom kayo tubig, kakain kayo chichirya eh. Aha, nalaglag ang cellphone ko. So, yan. Kumuha kayo ng tigi-tigi sa tubig doon. Kailangan may tubig.
Nicole,
Oh, tara. Yung maliit lang. Ay, yung pusa nanghihingi din. So, dahil tatlo sila, lalo na to, ito, madaya to eh. Itong maliit na to, titingnan nyo lang maliit yan, pero wais yan. Wais siya pagdating sa pagkain. Oh, diba? Oy, kumuha tubig.
Ayoko.
Ah, sige, walang tubig, walang chichirya. Ayan sila mga madam.
Pila, pila.
Oh. Oh.
Pila, pila.
Oh, yan, bigay na. Oh. Ate, go dito. Oh, 'di ba? Dahil bet nila ang chichirya. So, ayan. Kumpleto na. Oh.
Kompleto.
Ge, teka, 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 teka. Akin na.
For you.
Oh.
Eh, bakit me?
Ilan? Oh, ano ba yan? Binasa mo na ako. Ba yan? Binasa mo na yung mga... Ay, sus, Ginoo. Hindi tayo makakapaningil pag nawala tong ano na to.
Anong gamit?
Naku, binasa na ni Cordapia. Okay, go!
Kojapa. Kojapa.
So, may tubig ka, kuya? Oh, yan sa'yo. Doon. Sa lamesa lang kakain. Wala kayong ibang kakainan. Sa lamesa lang.
Tukod.
So, ganyan kami mga madam. Oh.
Mami, pusa, maawa ka naman.
Nicole.
O, ate. Yan.
Atara.
Atara. So, lahat sila mga madam, may tubig para pagkain. Ayan.
Ah.
Ayan yung isang matakaw na hindi makapag-antay. Ayan si kuya.
Hi, nanonood.
So, ayan, lahat sila meron. So, hating magkakapatid sila lagi. Hindi pwedeng maglamang, hindi pwedeng sumobra, magkulang. Sakto lang. So, bye-bye! <laughs>